Sinarado po tayo ng pinto.
Ay, ko dito. Taas ng tama.
Po si Ross. Ito naman po si Makmak, ang kanyang anak.
Paunggoy. <laughs>
May tumatawa po ba na doon?
Paunggoy.
Tumatawa pa na.
Disan! Ang inang naman talaga, bakit nabunan pati na para tayong Buddha dito eh?
Yan po. Tumatawa po siya. Asawa po ni Ross. Yan po si Micaela. Micaela! Ayan, lumingon po siya.
Ano bang trip mo? Ha?
Yan po ang anak ni
Lakas ng tama ito nilito.
Nayupak daw po ako. Sabi niya. Tumatawa po siya. Wala naman nakakatawa.
Ayan, ang mineral muna.
Ito po ang buhay dito. Walang tao ang tahanang ito. Diretso po tayo dito. Minsan, wala nang katao-tao. Wala pong tao. Ang tao.
Hindi tatanggapin ni Son.
Ay, Makmak.
Kasi gwapo ang bata. Yung kusina namin, videohan mo para tapos sa kanila sa ano. Para maawa.
Yan si Tonilla.
Yan.
Kailangan mo ang ano pala yung, ano ba yung ilse?
Bakit?
Diyan o, mayroon kunin mo nga.
Ayan, hindi yan.
Ha?
Hindi yan, iba yan.
Ayaw mo niyan? Ng ilsing yan?
Inuutosan po niya yung kanyang anak. Pagkatin ako.
Kasi ay, tapon ko na yung pag... Oh, ganda nga, bili na rin doon ah. Hati tayo.
Yan po, si Nonoy po, tsaka si Arlene. Mag-asawang tuta.
Nakapagod lang.
Ayan. Bibilang po siya ng kanyang pera. Nagtatago siya. Para safety daw po.
Nagpakapagod.
Yun na yung bata na yung pumunta na sa kanto.
Ito po yung kanyang tahanan.
Boyong, panghulog kay Bombay ko!
Yan po si Kevin dumaan.
Hello, baliw.
Siyempre, maraming hayop. Pero hindi yan. Meron ako sa iyo ipakikilala. Mas maganda ka hayop. Talaga? Mas maganda ka zoo. Ano? Ito na, ito na. Tawagin natin. Okay. Ito ang guest natin. Si Mima. Siyempre si Mina. Mina, okay ba sa'yo ma... Ang tangkad-tangkad naman. Ang tangkad niya, Usyo. Ano ngayon, kumatangkad? Bihira ka tayo mag-kiss. Oo nga pala. Lahat ng guest namin dito, kailangan. Tatanungin natin, okay lang ba sa inyo na mag-kiss? Halikan kayo. Kasi baka may magselos eh. Boyfriend, boyfriend. Ito. Okay, basta maganda, takpan niyo yung mata niyo. Pikit, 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 pikit. Okay, close your eyes. Siyempre, kasi namin, habang hinahalikan namin, mas maganda kung maramdaman niyo.
Hindi pa tatapos.
Tokyo. Tokyo des. Tokyo des. Okay, ready? Titignan namin kayo. Mabait yan. Pwede niyo hawakan. Hawak. Hawak. Hawak.